TV, hi! So, birthday ko ngayon, mga ka-Jackpie TV.
Diyan, daming basahan. Mga ginupit ko sa ano. Kurtina.
Jackpai TV. Ito nga pala yung business may cake papakita sa inyo.
Dito, mayroon pa dito sa loob. Saan na ba yung iba?
Ay, hindi pwede guys, cake ko.
Paksan mo.
Hi! Mga ka-Jackpai TV, ito nga yung cake ko. Ang laki, ang bigat.
Baka matapos.
Yama cake.
Hindi yan yema cake.
Ito daw yon, ito daw yung mga baso-baso. At ito yung mga kutsara, pinggan. Tapos ito daw yung kakainin. Yan, ayos ko lahat, kompleto. Pero kulang ang
Hi, Jackpai.
Papa, yung gift ko, yung ano, pizza, asan na? Hello mga ka-Jackpai TV. So, ito yung gagawin natin.
Ano kayo maglalaro dyan mamaya?
Business, the Holy Merry Christmas.
Basta.
On na na na.
May 20 ulit tayo mamaya.
Dana on na na na. Dana on na na na. Ah. Baka malang hindi. Ito yung nakain ng lollipop siyang pinigay ko sa kanya. Kahit mga ka-Jackpai TV. Kahit
Nagbablog. Saan nakaharap?
mga guys, mga
Hello, Jackpai TV. Hi. Hi ka.
hi, ako na itong business operation ko.
Paano yung nakaharap?
Mamaya ko vlog promise.
Maymay, oh, birthday ni Ate Jenjen. Oh. Ano masabi mo?
Yan.
Maymay.
Wow, ganda. Ay, si Maymay yan ah.
Dali.
Akala ko ay si Jenjen.
Hello!
Ba't si Maymay yan? Uy! <laughs>
Dali, kaway, Maymay. Oy, huwag kang liligo. Naligo ka na.
Ano? Jackpai TV. So, ngayon,
Mamaya.
Bili.
Hello. Hello. Sino maawla naman dyan eh?
Hindi, may manonood dyan. This is my lola. Hi ka, nanay.
Hi.
Oh, this is my kapatid na nagbablog.
Hindi man lola eh. Ako parang dalaga pa eh.
Ay, nanay pala daw. Hindi daw lola.
Hi.
Ito yung kapatid ko, nagbablog siya. Hi ka, my birthday girl, hoy. 7 birthday niya, guys.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah.
Wey! Nag-wish ka naman.
Napalakpak din naman, oh.
Yeah.
Eh.
Okay. Oh,
Happy birthday, Jenjen!
happy birthday!
Oh, kaway-kaway kayo mga dyan. Yeah.
Oh. Kaway kaway, Jay!
Bye, Mare.
Kaway kaway.
Hi! Hi, pare!
Salamat.
Dasal, ano? Ano yan? Open prayer.
Hindi naman makakalabas na ulit.